Kaluluwa mo, lahat na lang ng mga kalalakihan dito sa'yo na nakatingin. Wala akong pakialam kung nagba-vlog ka. Eh, public ano to, no? Bakit naggaganyan kang suot? Eh, kasi naman ikaw eh, kanina ka pa tingin ng tingin dito, napapansin ko, ikot ka ng ikot ang mata mo.
Vlogger yan,
Wala akong pakialam kung vlogger yan. Umayos ka na suot mo.
Bakit ka gumaganyan, babae ka? Bakit? Hindi ba yan dinidisplay mo talaga yung katawan mo para ikaw eh mag-appear na sexy? Ano intention mo? Bakit ka nagsusuot ng pagkaigsi-igsi? Kaya nga, ang lalaki nagkakaroon ng masamang hangad sa'yo. Ba't mo dinidisplay ang puwit mo? Gusto mo talaga pag nasaan ka to appear sexy. Yun ang sabi ng Diyos eh. Kanino ba ako maniniwala? Sa'yo o sa Diyos? Para sexy, para sinisipulan. Gustong-gusto nung iba yung ganon. Meron naman, magsusuot ng maikling-maikling damit. Pag upo sa jeep, nakalabas na yung panty, todo naman ang hatak ng hatak doon sa maikli mong damit. Magsusuot ka ng maikli, pag napansin, hahatak-hatak ka. O kaya eh, titingin-tingin ka ng masama sa lalaki. Eh, ang gusto mo kasi matingnan ka talaga, kaya ka nagdadamit ng ganyan eh. Huwag niyo sabihin sa akin, mga kapatid. Huwag niyo sabihin sa akin, wala kang interes, bakit ka nagdi-display ng puwit mo? Bakit yung pusod nakalabas?